Hello po. Hello po.
Ah, Ronald.
Apo, apo.
Good morning. Mm, okay.
Apo, apo.
So, isu- isulat ko sana yung pag-usapan natin, nawala ka bigla. Ano ba yung topic talaga isulat ko ngayon?
Ano po ba yung kanina na isinulat nyo? Yun na po yun.
Yung kanina hindi ko pa nasulat dahil nagkuha pa ako ng ballpen.
Mm.
Pagbalik ko, nawala ka na. Oo.
<laughs> Ay kasi po may business ako eh.
<laughs> Nawala ka na. Sige, ano yon?
Kaya
Papapatunayan nyo, ikaw ang affirmative. Ah, Papatuya, papatunayan nyo,
ang ang Christianismo ang itina ang itinuro ng Panginoong Diyos, hindi po ni Kristo ha.
Christianismo. Sandali ha.
Kasi po iglesia po ako ni Kristo.
Okay, Christianismo ang
Kasi ang itinuro ng Diyos,
itinuro
ng Diyos bilang isang relihiyon, hindi po ang Islam, hindi kung ano-ano pa.
ng Diyos. Oh, bilang,
Particular po dyan ay papasok na ang iglesia ni Kristo.
okay, sa delivery mo, bahala ka na sa delivery mo.
Sige po, kahit po palawakin natin ang palawakin yan, paani ko lang kayo eh.
Oh, okay. Kristyanismo ang itinuro, itinuro ng Diyos bilang isang relihiyon.
Mm. Uh-huh. Uh-huh.
Relihiyon.
Uh-huh. Ang request ko po ano, Bible, ano lang po tayo.
Hmm.
Kasi hindi naman ako naniniwala sa Quran.
Oh.
Alangan naman na gumamit po tayo ng Quran. Eh, hindi nga po ako naniniwala sa Quran.
So, so Bible lang ho, no problem. Bible lang ang kuwan natin.
Ah, Bible lang tayo.
Oo.
Hindi po kasi talaga ako naniniwala sa Quran.
Oo.
Para naman akong may differential kung magbe-base pa tayo sa Quran.
Oo.
Eh, hindi ko nga po yan pinaniniwalaan.
Wala, pagustuhan kita sir kung anong kuan mo, Ronald, pagustuhan kita. So, talagang Bible lang ang kuan natin.
Ah, sige po.
Bible lang tayo.
Bible lang, Bible lang.
Mm, Bible lang.
Hindi po ako gagamit ng ibang, hindi po ako katulad ng Islam na gumagamit ng Quran, na gumagamit ng Bible.
Ah, mm,
Tapos sa isang banda, hindi naman pala nila paniniwalaan. Eh, anong, anong klase katawagan yun? Para may sira na sa ano yan.
oo. Oh, sige sir, mamaya pag kuan pagdebate natin yung lahat ng init ng damdamin mo, ipalabas yan sa debate natin.
Sa, ah, ah.
Ngayon, ko lang muna.
Ah, sige po. Eh, eh, paki-invite niyo na lang po yung si Sir Indasan para maintindihan din niya.
Mm. Kailan kay, nag, uh, nagkadebate na ba kayo ni Mister Indasan? Wala pa.
Hindi pa po. Ang pag, pag po tayo ay nag-debate, ito po ang first debate ko.
Pero mas
Ito po ang sinasabi ko sa inyo. Pero nagpaalam ako at bawal po naman kasi magkasalungat tao po.
mm. Oh, so kung gusto mo si Indasan ko, kontakin ko si Indasan tapos kayo ang magdebate face to face diyan sa Maynila. Gusto ka?
Pwede rin po, basta po pumunta rin kayo.
Ah, dito lang ako sa Negros, ang layo-layo ko.
Ay, bahala na po kayo. Basta may makakaharap akong ano nyo.
Mm. Ah, dito lang muna tayo sa online.
Para, uh,
Ah, virtual debate lang muna online. Pagkatapos yan, eh, dyan sa Manila, maghahanapan kita sa Manila na ah, kat-
ah, gusto niyo po ba akong makadebate online?
oh, kasi online naman, hindi naman ako pupunta sa Manila. Dahil ang layo-layo sa Manila, laki-laking gasto.
Ah, ganun po ba? Ang gusto ko sana mangyari, kahit ako pumunta sa inyo.
Eh kung pupunta ka dito, mas maganda, welcome po dito sa Negros. Welcome po kayo.
<laughs> Hindi niyo po ba naintindihan yung sinabi ko kanina na pwede ko kayo puntahan dyan?
Oh, sige, iba yung pwede at saka ano, talagang positive kasi parang eh, eh, mayroon pang kwan pag sinasabing pwede. Pwedeng mangyari, pwedeng hindi. So,
Kasi po, baka nga kasi sinasabi ko kaya pwede, eh kasi wala naman kayong malinaw na isinasagot kung gusto niyo o hindi.
oh. So, ang sa akin sir, kasi pag ah, i-live natin face to face, kukuha pa tayo ng permit. Kung mabigyan tayo ng permit, oh, matagal pa yan. Kasi hindi man agad-agad ah, anong pizza gusto natin mangyayari dahil kukuha pa tayo ng permit sa mayor, mayor's permit.
Mm.
Mm. Pero dito sa online, online debate, kung anong pizza gusto mo, mangyari kaagad dito sa online debate.
Gusto niyo po? Mm. Mm. Sige po, iset niyo na lang po sa online pero maging tapat po tayo. Hindi po katulad ni Ali na kung ano-anong comment niya na wala namang ibang nakakarinig.
Oo.
Wag wag gano'n, wag wag tayong mag-usapan tayo pong reliyon, puso sa puso.
Mm. Mm, walang problema, sir.
Puso sa puso, puso sa puso. Wala yung dayaan, wala yung dayaan.
O- Oo. Mm. So, so ik- anong gusto mo?
Ibukas po ninyo ang inyong puso, ibukas.
Ikaw maghanap ng moderator o ako maghanap ng moderator?
Kayo na po ang maghahanap ng moderator.
Oo. So, Bible lang ho. Kailan po ang pizza gusto nyo, sir? Date, pizza.
Ma- ah, mag-set po kayo. Ah, ten days na ano, after ten days para po tayo makapag makapag-reset.
O, ipalagay natin, sir, sa kuan. Friday, eh, siguro Friday, seventeen, sir. Matagal-tagal pa yan.
Mm.
seventeen of May.
Aha. Ah, Sir Romas, Sir Romas, Sir Romas.
Opo. Speaking po.
Alam niyo po, ang pakikipag-debate sa Biblia, sinabi na po yan eh, yung iba'y nagyayabang, nagkukunwaring marunong. Sa atin po, pag tayo nag-debate, eh, gawin natin sa puso lang.
Mm. Oo, oo.
Kung ano yung itinitibok ng ano, damdamin natin. Wag, wala yung ano, mag, maging makatotoo na tayo. Huwag tayong, tayong ma- mayabang, palalo na.
Mm.
Huwag tayong ganun. Ako lang talaga, sabi niya, hindi man ako debater ng Iglesia ni Cristo. Pero kasi ang Iglesia ni Cristo, ayaw kayong patulan dahil uh, iba nga daw yung yung Kristo nyo, iba yung Diyos nyo. Eh, ay, hindi kayo papatulan niya.
Mm.
Kahit na si Brother Eli Soriano, yun din ang sinabi. Iba yung Diyos nyo.
Mm.
Iba rin ang Kristo nyo. Kaya hindi kayo papatulan.
So, kailan talaga, sir, ang pizza? Ang date ang gusto mo, specific date.
After ten days, maghanap na po kayo doon.
After ten days. Ang, ang petsa ngayon, anong petsa ba ngayon? Ngayon ay Thursday. nine ngayon, sir.
Apo. Sige, after ten days, after ten days,
So, nine ngayon, sa palagay ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, more or less, seventeen, sir.
ah, oh,
seventeen of uh, uh, May.
May. Sige po, sige po.
seventeen May.
Ah.
Okay. Anong oras, sir?
Ah, pinakamaganda po ay nasa Pilipinas naman kayo, ay mga eight thirty ng gabi.
Mm. eight thirty ng gabi, eight thirty P M Philippine time.
Apo.
Saan po pa kayo ngayon?
Apo.
Sa Pilipinas kayo, hindi?
Nandito po ako sa Pilipinas, sa Quezon, Quezon Province.
Mm. O sige, eight thirty uh, Philippine time. Okay, gabi ito, seventeen May twenty twenty-four.
Mm. Mm. Mm.
Uh, Ronald Cruz.
Mm. Mm.
Uh, Ronald uh, Cruz, Iglesia ni Cristo.
Mm.
Oo. Sige.
Medyo po sana iwasan niyo yung paglalagay sa, pero Iglesia po ako ni Cristo. Yung medyo iwasan niyo po kasi baka magka-conflict sa aking religion kasi po bawal sa amin yan.
Iglesia ni Cristo, okay. Mm. Oo. Nag, nag, nagpa, nag,
Pero talaga lang, talaga lang tututulan ko na kayo, hindi na ako makatiis sa inyo eh.
mm.
Ah, hindi na po ako mati-, makatiis sa,
Talagang ibig sabihin, sir, parang parang napupuno ka na, Ronald. Parang napupuno ka na, no?
Opo, sa mga pagbabaluktot niyo po ng ano, ng Biblia na, na, na ano, na binabaluktot niyo po kasi.
Mm. Mm. Di it, ituwid mo, Ronald.
Binabaluktot niyo na po.
Pag na, mayroon na bababaluktot, ituwid mo.
Opo. Oo nga po, oo nga po, oo nga po.
Oo. Sige, kung gusto mo, pagdidebatihan natin, papatunayan mo ang Biblia ay salita ng Diyos. Ano?
Okay po yan.
Oo.
Kasi ang gawin na natin talagang ano, malawak, wag, wag, wag na tayo makiuso doon sa may mga topic-topic pa. Mag-usap na lang tayo tungkol dyan.
Mm, pag, series, gawin natin itong series of debate.
Ah, sige po. Kasi hindi naman ako debater talaga eh.
Oo.
Hindi naman, bawal sa amin yan.
Kristyanismo ang suggestion mo dito, sir. Kristyanismo ang itinuro ng Diyos bilang isang relihiyon.
Opo. Opo, at hindi, at malayong malayo ang Islam.
Ah, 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 gusto mo i ilagay natin malayo ang Islam.
Wala nabanggit na Islam dyan.
Lag, lag, dagdagan natin.
Ay, eh, kayo na po ang bahala.
Ha?
Sige po, at ako naman po ay hindi tututol sa lahat ng, sa lahat na sasabihin nyo.
O sige. At malayo, malayo ang Islam.
Opo, ito po ang masasabi ko po ano.
Okay.
Ito po ang masasabi ko sa inyo.
Malayo.
Kahit wala na sa atin magiging out of topic, kahit lahat ng banggitin nyo, talagang tututulan ko po yan.
Oo.
Tututulan ko po yan. Kahit pa yung sinasabi nyo iisa ang Diyos, oo nga't may iisa kayong Diyos, pero hindi yan ang Diyos na Biblia.
Oo. Uh, Ronald, sino ba yung Diyos mo?
Apo.
Aba, ay ang Diyos ko po ay nagpapatawag po sa amin ng Ama, ay sa inyo po ay alipin lang kayo.
Ah, am- ama po ang Diyos.
Ah.
Ikaw pala'y anak ng Diyos, ang Ama.
Ah.
Di ba may pangalan?
Aba, ay yun po ang sina, yun po ang sinabi ng Diyos eh. Ay kung kayo po ay hindi itinuturing na anak ng Diyos, ay problema nyo na yan.
Ah, yeah. Ronald, sinabi ni Kristo, Ama na namin, our Father which art in heaven, hallowed be your name.
Yun ang malaking problema sa inyo. Mm. Ah. Oh, kita niyo po, ang sinabi po ng Panginoong Hesus, ang aking ama ay inyo ding ama. Oh, ay alam naman tulad po natin yan.
Mm. At may pangalan, sabi ni Kristo, Ronald.
Kaya po, kaya po, yan po ang ating pagdebatehan.
Ronald. Eh, Ronald, sabi ni Kristo, may pangalan daw ang Ama eh.
Kung kayo'y alipin ng Diyos,
May pangalan ng Ama.
ah, napakababaw po ng inyong akusasyon, napakababaw po niyan.
Sabi ni Kristo, may pangalan ng Ama.
Yan po ang sinasabi ko sa inyo mga Muslim ay napakababaw. Dati naman kayong Kristiyano. Nung pumunta kayo sa Muslim, bumabaw na kayo ng bumabaw. Oh.
No, rel- relax lang.
And ang, ang sinasabi nyo kasi sa mga ano nyo, ano po ba ang stand nyo?
Ronald, yung, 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 yung puso mo, Ronald.
Ang, ang stand nyo kasi, Jehovah, may mga tinatawag daw na Yahweh. Ay problema, ba't po problemahin natin? Ay gusto nila yung gawin eh. Pumapayag naman ng Diyos ng ganon. Hindi nyo po ba naiintindihan na pumapayag ang Diyos ng ganon? Pero ang main ng Diyos, ang mananampalataya niyang Kristiyano ay nagpapatawag sa kanya ng Ama. Kayo po ay si Allah po ninyo ay nagpapatawag sa inyong alipin. O di alipin lang kayo.
Mm.
Ano po?
Anak, anak ka pala.
<laughs> Ang laki, laki po ng diferensya, ano?
<laughs> Oo. Malaking diferensya talaga dahil ang pangalan sa aming Diyos, Allah, ang pang ang Diyos ninyo walang pangalan eh.
<coughs> Ah! <laughs>
Ha. Ronald, ang Diyos ninyo walang pangalan.
Ah! Ah!
Ano ang pangalan sa Ama?
Y H W H. Yan ang original. Pero hindi nga mabanggit ng Kristiyano eh. Kaya yung iba na gusto mandayang Kristiyano, ayun ang ginagawa.
Mm.
Nagdadagdag sila ng mga bawel. Ay problema, hindi in, problema yon ng mga Kristiyanong paimbabaw. Gusto nila magdagdag. Pero iba po, ang tanda nyo po ha, iba po ang makakaharap nyo pag Kristiyanong tunay.
Ah,
Yan po ang ano, sinasabi ko sa inyo.
ah, Ronald Cruz.
<laughs> Ano po?
Oh, galing.
Ah, ah, iba po yung makakaharap nyo na Kristiyanong tunay.
Ilang ilang beses ka na po nakipagdebate, Ronald? Ilang beses na po kayo nakipagdebate?
Aha. Wala pa po akong debateng nagaganap.
Ah,
Ngayon lang po kayo magkakaroon ng debate. Eh, sa tansya ko nga po eh, medyo napap medyo napapanlaw na kayong makalaban ako eh.
wow, akala ko ah, magaling ka sa debate.
Ano po?
Aka- akala ko magaling ka magal
Medyo natatakot-takot na kayo. At ako po ay dalawang taong sumasamba. Ah, dalawang taon ako nagsasala sa Algeria at saka sa Saudi.
ah, ang galing mo talaga.
At doon ko pinatunayan na talagang ang lahat ng aral ninyo ay labag kay Panginoong Hesus.
Mo talaga.
Kaya sinasabi ko sa inyo eh, na yung mga pinagsasabi nyo, wala naman niya sa aral ni Jesus.
Ang Oo.
Pinagkukumbi-kombinasyon, hindi niya maintindihan yan.
Ah, Ronald, Ron- Ronald, mamaya sa sa debate na lang, yung lahat ng hinanakit mo, yung init sa sa loob mo, ipalabas yan panahon ng debate.
Sana po ay kayo mag, ano, mag-ayos po kayo. Mm.
Huwag ngayon, hindi pa man tayo nagdebate, Ronald.
Mm-hmm.
Eh, maging malamig lang kasi hindi pa man tayo nagdebate.
Hindi po. Hindi po, malamig naman po ako. Mayroon lang kasing aircon at saka electric pan na nakatapat sa akin. Kaya medyo nilalaksan ko ang boses ko.
<laughs> Eh, kung buti mayroong aircon.
Hindi naman po.
Kung wala pang aircon, baka pumutok na yung utak mo sa galit.
Mahinahon po. Ah. Hindi po, hindi po, hindi po ganun.
<laughs>
Hindi po ako pwede magalit sa inyo.
Ah, hindi ka po nagalit, no?
Ako po ay marespetong tao. Ah, marespeto akong tao.
Oh, hindi ka, oh, hindi ka.
Hindi po ako katulad ng mga member ng Muslim na kung ano-ano pinagsasabi.
Okay. Walang problema. Basta yung gusto mo, ang topic, Ronald, Christianismo ang itinuro ng Diyos bilang isang relihiyon at mm, oh, oh,
Ah. Opo. Aha. Imposible sa Islam ang kaligtasan.
oh, at imposible Islam ang kaligtasan. Ah, idagdag yan doon.
Imposible, imposible po. Zero balance yan. Zero balance yan.
Imposible, imposible, imposible Islam ang relihiyon.
Zero balance po yan. Zero balance. Imposible.
Oh, sige, yun na lang, ah, Ronald.
Ah, imposible po yan.
Eh, eh itong ah, itong pa natin, ah, itong pag-uusap natin, mm, inshallah.
Sige po.
ah, um,
Sana po ay maliwanagan tayo ng Espiritu ng Diyos sa ating pong gaganapin.
oh, okay. Pa- padalahan mo ako ng picture, Ronald. Ng picture mo.
Ah, wala po, wala po ba ako dyan picture?
O- o- wal- wal- mahirap eh, hinahanap ko, hindi ko mahanap sa kuan ang picture mo.
Ito na po ako.
Oh.
Ah, picture na po ako.
Ah, yung mag magkuan ka ng picture mo.
Ah, dito na po ako sa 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 ano, sa tawag natin, naka-video na po. Tingnan niyo na lang po.
Ayun na lang, screenshot ko na lang.
Sige po, sige po.
Oh. Bakit naghubad ka, Ronald? Eh parang parang nakainom ka yata.
Hindi po. Business po, business.
Business. O kung mag-business pala, mayroong kuan, ma- nakahubad kung business.
Po ako sa room ay kasi
No, sige Ronald, yun na lang, Iglesia ni Cristo. Pero ay, sa panahon ng debate, Ronald, ayaw kong maghubad kang ganyan. Gusto ko magdamit kang maganda sa debate natin.
nandito pagiging tapat ko lang na tao, kahit anong oras, pwede niyo ako makontak. Magiging tapat na tao.
Okay, salamat po. Oh, oh, salamat po, Ronald. Thank you. Bye-bye.